Buhay sa inyong lahat. Ay, napakalamig talaga, guys. 9 degrees po kami ngayong umaga. As in, so sobrang lamig. Kabababa ko lang galing sa building kasi nasa outdoor work po tayo ngayong umaga. So, balik kami dito sa aming trabaho dito sa line, sa parking area line, sa paint. Magpe-paint kami. Napakalamig talaga, guys. May araw siya pero oh, napakalamig. Umuusok yung bunganga natin. Pero hindi pa masyado, konti lang. Kasi 9 degrees pa. Bababa pa to, guys, no? By the end of this month and also January, napakalamig. So, yan po ang buhay Saudi pag winter. Napaka lamig. Pero pag tag-init, yon, sobrang init din. Wala kang mapatunguhan. Ganito ang buhay Saudi Arabia, buhay Middle East na napakainit, sometimes napakalamig din. So ganun. So ang ibang workers nasa loob pa ng building, hindi pa naglabas. Kasi nilalamig yata. Ewan ko saan na yung kasama ko. Wala pa rin siya dito. Dito pa rin kami, guys, no, sa aming trabaho. Half day kami dito sa labas. Half day din kami sa loob ng building. Pagkahapon doon na po kami magtatrabaho sa loob. Kasi may gagawin din po kami doon sa mga ilalagay naming mga handle or lagayan ng mga sabon sa toilet or sa mga rooms na ini-install. So ngayon dito pa muna kami sa loob. So yan na ang aming natapos, guys. Marami na rin po kami natapos. Ang hindi pa natapos namin sa pag-repaint is itong mga sa center line. Ito. Ito po ang hindi namin natapos. So ito na ang gagawin namin mamaya, continuation para makalipat na rin kami doon sa kabila. Pero dahan-dahan lang, guys, kasi yun nga, malamig. Parang walang kagana-gana itrabaho sometimes pag sobrang lamig. Hindi mo na talaga matiis ang kalamig sometimes, guys. Sakit sa daliri, sakit sa mga, basta ang ulo mo sometimes sakit basta taglamig, sobrang lamig. So dito pa rin kami sa aming dating trabaho. So yan lang, guys, ang aking konting vlog ngayong umaga ng Huwebes. This is the last day of the week. So bukas is pahinga na naman namin. Magandang buhay. Thank you for watching sa aking vlog. See you again next time.